Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Chu. I love you, Mama Chup Chup. This morning is raining. Ang sarap mag-coffee. Wow. Tapos ganito yung mga paligid natin. May makikita kang mga puno, halaman. Wow. Very perfect. Pupunta tayo sa magandang spot. Kape tayo, kape! Sabi nga nila, coffee is life. Pero ako, bihira lang ako magkape. Ngayon, masarap lang kasi talaga magkape ngayon. It's been raining in Manila. Di ka pa nilalamig. Meron ditong cow. Cow is beef, baka. Yan. Tayo sa ating spot. Lapit na tayo sa ating spot. Ah. Look at the beauty. Wow, so nice. Very, very nice. Ang hirap pag O F W yung asawa mo. Pag ganitong malamig ang ulan, kape na lang talagang nagpapainit sa akin. Yan, meron pang cow dito. Yan, baka. Kape, kape sa umagang maulan. Mula dito sa spot ko, tanaw ko yung panoramic view, yung Alicia panoramic view ng Bohol, yung inakyat ko nung nakaraan. Ayun. Ayan, yung bundok na yun dito. Ayan. Yan, yung bundok na yun dyan, yan, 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 yan. Yan, yung panoramic view. Inakyat namin nakaraan yan. Sobrang taas, grabe at solid yung view. Talagang napakaganda. So hanggang dito na lang. Ako si Niel Abucay, isang tambay, walang pangarap pero gustong yumaman.